Ba, nandito na pala ako kay Hiwaga. Teka, nasaan na pala si Hiwaga? Puntahan ko nga. Hiwaga! Oh, teka, bakit madilim? Sa ilaw.
May ginagawa lang kaming ano.
Ang ginagawa niyo dyan, ha? Uy!
Bakit?
Bakit nandiyan ka?
O syempre, nag-uusap kami. Parehas kami walang
Usap lang ba?
Oh, nag-usap kami.
buhok eh. O, tingnan mo.
Ay, siguraduhin niyo, siguraduhin niyo lang nag-usap lang
O, parehas kami walang buhok. Sana all!
Nakita niyo naman kanina, di ba?
kayo, ha?
O, di ba nakita mo kami?
Baka ibang usap yan.
Ay, hindi ah.
O, nag-usap kami. O, parehas wala kami buhok.
Kasi hinahanap namin yung suklay.
O.
Magsusuklay kaming dalawa.
O.
Ah,
O, di ba? O.
Eh, hindi namin makita eh.
ah, kan kanina kasabay ko lang to, nawala bigla eh.
Ayan na.
Siyempre ako may waga, may mahiwagang, wala.
Wala.
Ano?
<laughs>
Malupit ka pala, ha?
O, di ba?
O, di ba? Sana siya? Asa na ba siya?
Sus, kala ko naman ano na nangyari.
Ano? Natutulog ako! Nagising ako sa bunganga mo! Asa na ba siya?
Naman, ano na nangyari?
Ano?
Tara, labas na kayo dyan.
Di ba?
Mamaya mapaghinalaan pa kayo eh.
Ay, grabe naman to.
Ito naman, girl lalo ka pala, di mo rin sinabi.
Hindi ako ganyan, no? Ha?
Ano, girl na lolo?
O, di ba? O, o.